Sa kaugnay pa rin balita, pinuri naman ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega ang kabayanihan na ginawa ng ikaapat na Pinoy na nasawi sa Israel. Ang Ilongga Pinay caregiver na si Grace Prodigo Cabrera ay mas piniling magpadakip sa grupong Hamas, mailigtas lamang at huwag patayin ang 95-year-old na inaalagaang matandang Israeli nang pasukin ang kanilang bahay sa kibbutz. Sa interview ng RMN Manila, sinabi ni Undersecretary De Vega na kapuri-puri at kinikilala ng gobyerno ng Israel ang mga kabayanihan ng ating mga kababayan, kasama rito ang ginawang pagsasakripisyo ni Grace.
Ganun po talagang bayani, mga kababayan natin.
Oo nga eh.
Yung mga namatay doon sa mga kibbutz, ibig sabihin, hindi tumakbo, hindi tumakas. Ayaw nilang iwanan yung amo nila, kaya ginagalang sila ng ating mga Israeli na kaibigan. Ginagalang natin lahat sila. We honor them.
Sa ngayon, sinabi ni De Vega na dalawang Pinoy na lamang ang nawawala at posibleng kasama rin sa mga hinostage. Ayon kay De Vega, nangako naman ang Israeli government na ililigtas ang lahat ng dayuhan kasama ang dalawa nating kababayan na hinostage ng grupong Hamas.